Sino yung mga gusto magpabutbot? Marami akong itlog dito. Libre lang. Kayo pa ang babayaran ko. Sige na, lapit na. Magpagamot, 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 magpagamot. Yung mga masasamang espiritu ay ating tanggalin dito sa loob ng itlog. Ang magpapabutbot ay bubutbutan na natin. Lapit na ang mga gusto magpagamot. At ako'y marunong manggamot. Isa po akong manggagamot, mangkukulam, mang-aaswang. Mangkakain, mangkakain ng itlog. Itlog lang ang kainin natin. Ngayon, halina kayo at tanggalin natin yung mga itlog sa inyong katawan. At gusto niyo yung mga itlog na rin. Okay? Kung sino yung mga gusto magpabutbot, marami akong itlog dito. Libre lang. Kayo pa ang babayaran ko. Sige na, lapit na. Magpagamot, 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 magpagamot na kayo. Yung mga gikulam dyan, yung mga binarang dyan, halina kayo at babayuhin ko yung mukha nyo. Okay? Goodbye.